Ay, ano to, oh?
Fishball.
Ayan na lang. Fishball na lang? Limang piso dyan.
Sampung pisong fishball. Kikiam.
Sa akin, ano te, siomay ha.
Sampung pisong kikiam. Lima pisong fishball. Tapusin ko muna siya, Lit, ha.
Sige lang. Sige lang, te.
Aga na uwi ng, ng mga dalaga. Pa paabot nga ng pera, be.
Oh, pang umaga sila eh.
Hindi ko abot yan kasi ano, mainit yan.
Sa kikiam. Fishball, fishball, kikiam, kikiam lang tayo ngayon.
Ako, kala mo ba? Pagod ako sa paglalaba. Ang ulam ko sa tanghali kami dalawa ng kapatid ko. Fishball lang at saka kikiam.
<laughs>
Siomay, nagprito ako. Ayun. Ano ba yan? <laughs> Binibidyohan mo pa.
Yan si Ate Inday.
Binibidyohan mo pa ako, ha?
Kumikita na to si Ate Inday sa paggaganito ah.
Huy, huwag kang maingay.
Makapagpatayo na to ng bahay.
Sino ba yan?
<laughs> Wala. Dahil lang sa kikiam, sa kikiam at fishball, may bahay na si Ate Inday.
Sana all.
<laughs> Sana all.
twenty-five.
Pero maganda pa rin, oh. Pink lips yan.
Wala talagang magawa si Letlet.
Ba, ba, bakit ayaw mong patustahin yung kikiam mo? Takot ka na? <laughs>
Hindi man na yan sasabog yung ano, fishball ang sasabog.
Ah, hindi na. Ah, hindi mo na patustahin kasi sasabog.
Si Chami kahap.
Gilaliman ka bitaw mga sugat yung mukha.
Si Chami, si Chami kahapon nagpatusta, oh.
Nasabugan din.
Ayan na, oh.
Pusa, no? Hirap din pala, no?
Pusang gala.
Pero hayaan mo na, makapagpatayo ka naman ng bahay dyan.
Sana all.
<laughs> Ganyan talaga ang magnegosyo. Maagian mo muna yung kalapnos-lapnos.
ten.
<laughs> Di ba?
fifteen.
Hayaan mo na, marami namang bumibili, oh, di ba?
Lang, isa lang ha.
Oh, ayan, may padating pa, oh.
twenty-five. Anong sauce nito, be?
Lumagpas pala. <laughs>
Maanghang po tsaka suka maanghang.
Sa'yo, ano? Magkano sa'yo? Sampung pisong kikiam.
Oh, di ba?
Twenty-two.
Tapos fishball, lima lang. Anong sausawan? Matamis. Sa'yo, bibe?
Mas, masarap na yung sausawan mo, Ate Inday.
Bakit? Yung dati.
Hindi ko naman natikman dati yan, isuka lang. <laughs> Pero nung nakaraan, di ba, bumili ako sa'yo.
Sarap naman talaga yan.
Oo nga.
Mahanghang ba?
Sauce pa lang, ulam na. Sige, salok lang.
Bibi, ikaw na maglagay sa dyan. Antayin mo ko.
Pwede ba yun? Pagsamahin, matamis at saka ano, suka.
Sabi nila. Sila lang, meron.
Ay, hayaan mo na. Siya naman titikim yan eh. <laughs> No, neng no.
Ay, hindi. Matamis na manghang yan eh. Solusyon yan.
Ah, sige, try ko nga din yan. Bukas lang muna. Huwag ngayon. <laughs> Ah, siomay.
Siomay ka ngayon. Hi, te! Belated happy birthday. Nag-birthday ka pala. Ilang taon? Pensyonada na to ah.
Ganun ba? Utangan na yan. <laughs> Nay, utangan na yan. <laughs> Pensyonada.
Ano? Ang sir.
Ha?
Daming pera.
Yan ang akin, te.
Mm. Daming pera.
Parang, ilang piraso yan?
Apat.
Ah, sige. Huwag lang maanghang, te. Kaya di ba di ko kakaon og maanghang, oy.
Oy, di na nato lagyag sili.
Ah, sige, sige.
Diyos ko, Lord.
Ito ang tinderang mabait. Yan. Punuin niya ng toyo. Iubos mo na lahat kaya yan, te.
Hala ka, bira.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Ay, Diyos ko, Lord.
Bili na po kayo dito sa fishballan ni Ate Inday. Masarap po ang fishball dito. Mainit na mainit na mainit.
Ngayon, kay walang ano, walang sili, ha?
Oh, wala muna kay... Na.
Baka di ka makakain.
Mm-mm. Mamaga atong nguso ni Ana pag sobrang kuan.
Nako po, Lord Jesus.
Sige. Thank you po.